Sa gitna ng matinding init, nasa 40 milyong Pilipino ang walang access sa malinis at maiinom na tubig ayon mismo sa Department of Environment and Natural Resources. Kaya naman sa Senado, muling nabuhay ang pagsusulong na bumuo ng ahensyang tututok mismo sa issue sa tubig. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Magtipid ng tubig. Yan ang paulit-ulit na panawagan ng gobyerno sa publiko sa gitna ng epekto ng El Nino. Yun nga lang, marami pa pala sa mga kababayan natin ang wala namang titipiring tubig. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, nasa 40 milyong Pilipino ang walang access sa malinis at maiinom na water supply. Ibig sabihin, wala silang sariling gripo sa bahay, kaya nag-iigib sila sa sapa o bukal. Karamihan daw sa mga ito nakatira sa Bangsamoro Region.
There is not enough water for irrigation, for even for drinking water and power generation.
Para tugunan ang issue, plano ng DENR na maglagay ng mga modular desalination system sa mga apektadong lugar.
Which is what we are now seeing.
Ginagamit ito para ma-convert ang tubig dagat sa fresh water at magamit pangluto at pang-inom. Nagkakahalaga ang bawat desalination plant ng 5 hanggang 8 milyong piso. Nasa 65 barangay daw ang prioridad na malagyan ito.
Para siyang pangsala na kung saan ay through pressure ay pipilitin na pumasok yung tubig dito sa membrane na to at maiiwan dahil maliliit lang yung butas ng filter, maiiwan ang lahat ng salt at ang lalabas lang ay yung fresh water. So,
Wala raw binigay na timeline para dito si Pangulong Bongbong Marcos sa sectoral meeting sa Malacanang kanina. Pero ayon sa DENR,
ang natatandaan ko sa presentation namin kanina, soon after we ended our presentation, yun mismo yung sinabi niya right away. Ang sabi niya, hindi acceptable that we have 40 million of our countrymen that do not have access to a formal water supply.
ang Department of Public Works and Highways naman, sinabing multipurpose na ang ginagawa nilang flood control projects ngayon, lalo't malapit na ang tag-ulan. Ayon sa ahensya, dapat ma-recycle ang tubig baha para magamit sa iba gaya ng irigasyon.
What the President is telling me, saan ba pumupunta yung mga tubig pagka nag-flood control project kayo? Din, sinasabi ko lang kay Presidente, of course, it will go through the sea. And sabi niya, naku, eh wag naman itatapon lahat yan. Eh, kailangan i-conserve natin.
Your seat somewhere.
Sa pagdinig naman ng Senado kanina, lumabas din na ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA,
Raise your hands when you're called so I can spot you.
Research Specialist, Mr.
11 milyong pamilya ang walang access sa malinis na tubig.
Sir J. B. Jimenez.
So hindi na-resolve na ba 'yun?
Kaya para kay Senate Public Services Chairman Senator Grace Poe, oras na para magkaroon ng hiwalay na Department of Water
Yes. So o ginano na ninyo? Kinaliwa na ninyo yung linya. Paano? Ano nangyari?
A lot of you in
Resources.
The root of our water crisis, however, is actually a crisis in regulation.
The problem is not that we don't have resources, but that we do not effectively manage our resources. We have abundant water sources.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.